Dito sa balitang to, sa article na ito ng isang media, media organization, ano daw, magsasama daw ba sa isang kulungan dyan sa Senado etong dalawang ito? Tinatawag po ito na holding area, pinasadya para dito nga sa dalawang matatawag na nating pugante dahil may arrest warrant na po etong si Quiboloy. At uh, sigurado meron na rin ata si etong si um, Mayor Alice Guo. Meron na rin meron na rin pong arrest warrant etong mayor na ito or peking mayor na ito. Aba, oh, special etong holding area na itong mga ito. Hmm, ito daw ay isang bungalow type holding facilities na matatagpuan sa highly sa isang um, tightly secured area dyan sa Senate compound sa Pasay City. Yon. Yun naman pala. Para po sa mga dikit kay Quiboloy, para po sa mga taga-suporta ni Quiboloy, ang sabi dito, tightly secured. Kasi bali-balita na kuno nga ay merong or nanganganib ang buhay ng kanilang idolo na si Quiboloy. Kaya daw uh, nagtatago na lang. Yun yung ginagawang rason. Katulad nung pahayag din na si uh, Panelo na tagasunod, mukhang supporter na si Quiboloy na kuno ay dahil nga sa nanganganib ang buhay, kaya minabuti na lang daw na magtago. Hmm, yan. Mali. Kaya po nagtatago dahil hindi kayang harapin ang mga karumal-dumal na akusasyon. Kaya po nagtatago dahil akala nila kaya nilang lusutan ang batas. Yan po ang dahilan nitong mga ito. Sino naman ang mag uh, uh, lalakas ng loob na dumihan ang kanilang mga kamay para tiklo, matiklo or matodas <laughs> etong si Quiboloy? Mukhang wala naman. So mali yung mga paliwanag na itong mga taga-suporta ni Quiboloy, mga palusot, na kuno nga ay may nagbabanta sa buhay kaya nagtatago na lang. Ganun din ata etong si Guo, ano ho, may pagbabanta daw sa buhay niya. Ganon din siyempre ang isang senador na pursigido sa pag-iimbestiga kay Guo. Meron din daw na, din daw na mga banta sa buhay. Si Gatchalian naman yon. Anyway, sabi dito, balak bigyan ng special holding facilities ng Senado. Yun, meron naman pala kayong maayos na kulungan dyan sa Senado. Ay di dyan na lang po sana kayo kaysa kayo'y nagtatago. Sa bagay kasi maraming tumutulong dyan, mapera etong mga ito, kaya siguradong yung pinagtataguan na itong mga ito, hayahay pa rin, kahit limitado yung kanilang ginagalawang lugar. Yun lang. Yun kasing mahirap eh. Pag mga ganitong may mga, may mga pera talaga, abay mas gugustuhin tumago na lang, magtago na lang.
Mm, dalawang pugante. Pugante po ang tawag sa kanila dahil sila po ay may mga warrant of arrest pero hindi nila sinusuko ang sarili nila. Okay, si Quiboloy at syempre nga, etong si Alice Guo na matagal na na pinaaresto ng Senado. Yon. Ulit-ulitin natin na bottom line na ito, kung wala talaga kayong kasalanan, tigilan niyo na yung mga palusot. Ang mga nagpapalusot naman dito, yung mga nasa paligid na itong dalawang ito eh. Mga taong nasa paligid ni Quiboloy, todo palusot. At uh, patuloy pa rin pong binabaluktot ang kaisipan ng mga kababayan natin at pinaniniwala na butihin nga daw etong pastor na ito. At itong si Alice Guo, sa mga taga-suporta pa rin neto na sa tingin ko ay mga taga Bamban Tarlac, siguro po tignan nyo maigi. Siguro po uh, maiisip nyo rin kung bakit pinagtutuunan to ng pansin ng Senado at ng Kongreso dahil nga may kasalanan. At kung hindi nyo pa rin ma- ma-identify or makita na tayo po or kayo ay niloloko na netong si Alice Guo, kayo po ay may mga problema na. Kayo dyan sa Bamban Tarlac. Good luck!